Mo sa akin eh yung relihiyong totoo, kapatid. Ang nakasulat sa Biblia, yung Iglesia ng Diyos. Yun ang nababasa sa lahat ng Biblia. Maging sa Bibliang Katoliko, miski sa Bibliang Katoliko, basahin natin ang Ikalawang Korinto 1:1, Sis Luz.
Ito po yan sa Bibliang Katoliko. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus sa kalooban ng Diyos, at ang kapatid na si Timoteo, sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, at sa lahat ng banal na nasa buong Akaya.
Ang nakasulat pala sa Bibliang Katoliko, Iglesia ng Diyos. Ayun. Eh doon sa Bibliang Protestante, from the King James Version, yung Ikalawang Korinto 1:1.
Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Iglesia ng Diyos din pala yan, ano? Eh, basahin nga natin, kapatid na Daniel, yung sa English naman.
Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy our brother, unto the church of God which is at Corinth, with all the saints which are in all Achaia.
Ayan, Church of God. Basahin natin, par tama, no? Sa Ingles, sa Tagalog, pareho. Basahin natin sa Cebuano. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, pinaagi sa kabubuton sa Dios, ug si Timoteo nga atong igsuon, alang sa iglesia sa Dios nga anaa sa Korinto. Sa Bisaya pala, Iglesia ng Diyos din eh. Eh sa Kastila, kapatid na Daniel.
Pablo, apostol de Jesus el Cristo, por la voluntad de Dios, y el hermano Timoteo, a la iglesia de Dios que está en Corinto.
Ayon, a la Iglesia de Dios que está en Corinto. Sa ano yan, sa Kastila, ano? Sa ano naman, sa Portugues.
Paulo, apostolo de Cristo Jesus pela vontade de Deus, e o irmão Timoteo, a Igreja de Deus que está em Corinto.
Iglesia de Dios que está en Corinto. Kahit saan Biblia mo basahin, Iglesia ng Diyos eh. Basahin nga natin yan sa ano, sa Chinese Bible.
做基督耶稣使徒的保罗和兄弟提摩太写信给在哥林多神的教会。
Iglesia ng Diyos pa rin ang nakasulat eh. Kahit saan mo Biblia basahin, Iglesia ng Diyos eh. Ang Biblia lang na kinasusulatan noong Iglesia ni Cristo, kaisa-isang sitas lang, eh yung Bibliang bagong-bagong gawa. Sa Lamsa, kung saan may nababasang Iglesia ni Cristo, ang nababasa namang Iglesia ng Diyos, eh siyam naman.
O kaya, kung ang pag-uusapan natin yung pangalan ng relihiyon o iglesia na sinasabi sa Biblia, ang talagang pangalan niya na Iglesia ng Diyos. Kasi ang Diyos ang nagtayo niyan eh. Ginamit na kasangkapan si Kristo, pero ang Diyos ang nagtayo. Hebreo 3:4.
Sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, datapwat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos.
Ayun, ang Diyos ang nagtayo ng lahat ng mga bagay, sabi sa Biblia. At ang Diyos din ang may-ari ng iglesia, hindi naman ng kahit na sino. Ang iglesia ay pinamahalaan ni Kristo, pero hindi siya ang may-ari. Ang may-ari ng iglesia, ang katutubong may-ari ay ang Diyos. Siya ang may-ari ng iglesia. Hindi pa nga nagkakatawang tao si Kristo, may iglesia na ng Diyos eh. Basahin natin ang Gawa 7:37.
Ito yaong Moises na nagsabi sa mga anak ni Israel, "Palilitawin ng Diyos sa inyo ang isang propeta na gaya ko mula sa inyong mga kapatid." Ito yaong naroon sa iglesia sa ilang na kasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai.
Nakita mo yon, kapatid? Si Moises pala, sa panahon pa lang niya may iglesia na eh. Basahin ko nga sa Kapampangan yan, 7:37. Iti ya itang Moises a sinabi karing anak ning Israel, "Ing metung a manula, ing Dios italakad ne kekayu karing kapatad yu katulad ke." Iti ya ing atyu king iglesia king ilang, a kayabe ning anghel a minyabi kaya king bunduk Sinai. So, kaya kung ang tinatanong mo sa akin, kapatid, yung tunay na relihiyon, yun yung iglesia ng Diyos. Yun ay nung dumating si Kristo, yun ang kanyang muling tinipon, yun ang kanyang muling binuo. Kaya sabi niya, "Sa ibabaw ng batong ito, tatayo ko ang aking iglesia." Kasi yun nga yung nagkahiwa-hiwalay sila eh, bago dumating si Kristo. Pagdating ni Kristo, binuo niya yun. Kaya inano niya uli, tinayo niya uli. Basahin natin ang 15:24 ni Mateo.
Datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Hindi ako sinugo, kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel."
Ayon.